Anyway, ito, nasa linya na po natin at ating makausap sa usaping impeachment. Sukin na rin natin to sa ating programang Bantay Balita sa Kongreso eh. Wala pong iba kundi ang dating pinuno ng Integrated Bar of the Philippines o I B P at isang kilalang constitutional law expert. Wala pong iba kundi si Attorney Domingo Cayosa. Good morning po, Attorney, and welcome po muli sa Super Radyo D Z B B.
Good morning at magandang umaga sa nakikinig at nanonood sa inyong programa.
Opo, Attorney, uh, ilang beses na po namin kayong nakausap dito sa programa. Pinag-uusapan po natin tong impeachment trial kay Vice President Sara Duterte. And this time po, meron na talagang announcement ang Senado. Sa June two ay uh, paharapin na po yung House uh, Prosecution Panel sa kanila para ilatag yung articles of impeachment. At sa June three ay magko-convene na po ang Senado bilang impeachment court. Pero ang tanong kasi dito, Attorney Cayosa, may mga nagsasabi pa rin na uh, bakit ngayon lang? <laughs> Bakit ngayon lang to ginawa ng uh, Senado? At kayo po, nakausap namin ng mga nakalipas na buwan, ang dapat na ginawa ng Senado ay agad na inaksyonan itong impeachment. Kayo po, ngayon po na may nilatag na pong uh, mga petsa ang Senado, ano pong inyong masasabi dito?
Well, maganda na meron ng linatag at uh, dapat uh, gawin na nila. Uh, wala na sanang further delay at wala na sanang duda na meron namang uh, tungkulin, uh, hindi lang uh, poder kundi tungkulin ng Senado na dinggin yung impeachment complaint. Hindi ito optional.
Mm-hmm.
Yung mga nagsasabing uh, pwede nilang i-dismiss na lang yan o hindi na nila itutuloy, hindi ho totoo yun. This is a constitutional duty at ang taong bayan na naghabla ay uh, may karapatan malaman kung totoo ba o hindi yung mga paratang at kung karapat dapat pa bang manilbihan bilang vice-presidente yung nasasakdal.
Mm-mm-mm. Opo. Pero Attorney Cayosa ito nga po, gaya po nung itinext ko sa inyo na nausapin, ano, may pahayag po recently si Senator Electro Dante Marcoleta na hindi pwedeng ituloy yung impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte sa twentieth Congress. Kasi yun nga po ipinapaliwanag ko sa ating mga kababayan kanina, malapit na pong magtapos kasi yung nineteenth Congress and batay po do sa kalendaryo na inilatag po ng Senado, talagang tatawid ng twentieth Congress. Kung kayo po ang tatanungin, pwede nga ba na tumawid ng twentieth Congress itong impeachment trial?
Pwedeng pwede ho, no? Uh, si Congressman na uh, yung party list Representative Marcoleta, kapwa abogado natin yan, no?
Mm-hmm.
Naibihan din na congressman, ngayon senator-elect, at ginagalang natin ang kanyang opinion.
Kaya lang, unfortunately, yung kanyang pananaw, eh, walang suporta sa konstitusyon, walang suporta sa jurisprudence na ilang beses nang linabas ng Supreme Court sa iba't ibang kaso. At kung titignan natin yung uh, record ng Constitutional Commission na bumalangkas ng nineteen eighty-seven Constitution, malinaw ho naman na ang Senado is a continuing body.
Mm-hmm.
At yung periodic uh, dissolution o yung uh, uh, pag-adjourn ng Kongreso, hindi nakakaapekto. Tuloy pa rin ang trabaho nila.
Ayun.
So, uh, then, kahit malinaw ho yan. So sana hindi na nila guluhin uh, na yung kaisipan ng taong bayan para mag-focus na tayo dun sa lalong madaling paglilitis, mabigyan ng pagkakataon ng magkabilang panig na mapakinggan natin at malaman natin ang katotohanan.
Mm. Mm-hmm. Opo. Pero option din po ba, uh, Attorney Cayosa, na halimbawa kaya ba ng Senado na um- umupong impeachment court hanggang sa matapos po itong June thirty, yung pagtatapos po nine, ng nineteenth Congress? Kumbaga, uh, sa isang buwan, uh, sa palagay niyo po ba, nakikita niyo po ba, nakakayanin na matapos yung impeachment trial?
Ma- mahirap matapos ng uh, thirty days. Kaya nga nung una, di ba, ang sinasabi natin, simulan nyo na kaagad kasi nga noon, meron silang oras para matapos.
Mm-hmm.
Pero huwag tayong mag-alala sapagkat uh, tama lang na simulan na nila sa June three at uh, yung lumang uh, yung uh, Senado ay uh, simulan na rin nila pagdidinig, no?
Mm-hmm.
Pero kung hindi ho nila matatapos hanggang uh, June thirty, pagdating ng mga bagong senador, eh tutuloy ho naman. Hindi naman magre-reset yan, magre-reboot.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So tuloy pa rin ho, may naka-record naman yung mga ebidensya, yung mga bagong halal na senador, eh di i-review na lang nila ng record and they will continue with the hearing under the twentieth Congress.
Ayun. Pero kung kayo po ang tatanungin, Attorney Cayosa, meron din ho ba kayong nakikitang, uh, let's say, technical legalities? Kasi yan yung mga nababasa ko ngayon sa social media. Naku, may mga technical legalities ngayon dyan sa impeachment dahil sa issue nga po ng panahon, tatawid ng twentieth Congress, et cetera.
But nakakalungkot ho, eh, kasi yung uh, social media ginagamit nila para guluhin yung issue. Uh, kasi nga, uh, hindi ko ho ito opinion. Ito yung nakasulat sa konstitusyon. Uh, kung i-review ho natin yung records ng Constitutional Commission at yung mga paulit-ulit na jurisprudence ng Supreme Court dun sa unang kaso ng Arnold versus Nazareno, nineteen fifty po ho yan. Tapos naulit yan dun sa kaso ng mga iba pang uh, matataas na opisyal, kagaya ho nung kaso ni dating Secretary Neri at saka Executive Secretary Ermita, panahon ni President G M A. Paulit-ulit na rin sinasabi ng Supreme Court that the Senate is a continuing body. Kasi nga ho, kahit merong eleksyon, eh, meron namang natitirang uh, labing dalawa. So hindi ho kagaya ng House of Representatives na sabay-sabay sila na e-elect. So, settled jurisprudence na ho yan. Sana wag na ho nilang guluhin sa social media o sa anong man. Kasi nga, yung linilihis yung issue eh. Ang issue ho dito, merong seryosong paratang ang taong bayan na linabas ng ating mga congressman, ating elected representatives, ng that ang vice presidente daw nagwaldas ng pera, hindi ma-account yung uh, six hundred plus na confidential fund, yung uh, one hundred plus million na na uh, confident intelligence fund na sa loob ng eleven days eh, nagastos niya. Uh, marami daw ho siyang kayamanan na wala sa S A L N. At, at, at saka iba pa, no? Yung kanyang uh, pagbabanta sa presidente, sa unang ginang at saka si speaker. Lahat ho ito na, na nakita na natin dun sa mga investigasyon. So, at sabi naman ng Vice Presidente, sasagutin ko yan sa tamang forum. Eh, itong impeachment na nga ang tamang forum.
Mhm.
So, dapat wag na ho nilang guluhin, ituloy na nila para malaman ng taong bayan. At dahil malalaman natin kasi nga ito isang, isang paglilitis na kung saan open to the media, nandun kayo.
Yes, opo.
So makikita ng taong bayan kung tama ba, yung may basihan ba yung paratang nila.
Mhm. Mhm.
At ang taong bayan din ang maghuhusga sapagkat ang mga sen- senador na hinalal din natin, representative din natin, sila naman ang huwes.
Mhm.
So taong bayan ho ang nakasalalay dito, taong bayan ho naghihintay, plus yung katotohanan at yung accountability.
Mhm.
Kasi ito ho yung uh, ang uh, impeachment ho is under the uh, article on accountability of public officials.
Mhm. Opo. Pero ngayon po, Attorney Cayosa, may mga nagpapalutang na na ilang mga senador po na, ah, hindi, ano, uh, mukhang maa-acquit ang Vice Presidente kasi may numero raw sila. Yun yung kanilang claim eh, <laughs> Attorney Cayosa. Yung pong ganong pong mga remarks or statements po ba, uh, in, dapat ho bang nilalabas? Kasi hindi pa naman talaga official na nagsastart yung trial, 'di ba? Pero may mga ganong claims na na uh, um, mas papaboran ng maraming mga senador o ng mga mambabatas ang Vice Presidente, hindi yung mismong impeachment. Your thoughts about it po?
Well, uh, una, maganda na naririnig natin yan para mahubaran ang uh, tunay na pagkatao at kalidad ng mga senador na ganyan. Sapagkat uh, ang sila ho, hinalal ng taong bayan, pinagkatiwalaan ng taong bayan, they are public officials, matataas na official ng gobyerno, at ang kanilang uh, loyalty at tungkulin sa taong bayan, hindi ho sa iisang tao o iisang pamilya. So yung mga senador na nagsasabi ng ganyan, eh nahuhubaran sila at nakikita natin ang kalidad nila.
Mm-hmm.
Sapagkat we have to understand that a public office is a public trust. Hindi ho ito binigay ng isang pamilya, kahit man sinuportahan sila at pinanalo sila, ang kanilang tungkulin at loyalty sa taong bayan, sa katotohanan at sa kanilang sinumpaang uh, trabaho.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Mhm.
Eh sila ho huwes. Saan ka ba makakita ng huwes <laughs> na uh, may paratang, hindi pa nagsimula, hindi pa nakita ang ebidensya, biglang sasabihin na lang niya na ah, ma-acquit yan.
Mhm.
Eh bawal po yan.
Mhm.
Dapat basahin niya o basahin nila ang uh, mismong rules of the Senate, sapagkat nandun ho malinaw na pagdating ng impeachment proceedings, yung mga senador should set aside their political affiliations.
Mhm. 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 Mhm.
Meron na ngang uh, paulit-ulit na sinasabi yung presidente ng Senado na si Senator Chiz Escudero, pinapaalalahanan ang mga senador na wag na kayong magsalita tungkol dito sapagkat hukom tayo.
Hmm. Mhm. Yes, opo. Mm.
So, uh, yun ho ang uh, dapat eh, ang karapat dapat.
Mhm.
Nakakalungkot lang na merong ilan, ilan-ilan dyan na mukhang ignorante dito sa kanilang ginagawa at uh, ganyan ang kanilang pananaw.
Mm. Mm. Mhm.
Huwag naman ho sana, hindi naman ito purely numbers game. Hindi ho ito outright pamumulitika.
Mhm.
This is the senators setting aside their political affiliations, babalangkasin, i- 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 titignan ng ebidensya sa magkabilang panig, uh, uh, kanilang uh, babalansehin at magdidesisyon uh, ayon sa nakikita sa ebidensya at mga argumento.
Mhm. Mhm.
Hindi ho yung biglang sabihin na lang, as hindi, mat-, mat-, matatalo yan o mananalo yan kasi we have the numbers.
Mhm.
Hindi ho dapat gayon.
Opo.
Dapat itaas-taas nila ang antas ng kanilang kilusin at ang pananalita.
Mhm. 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 Opo. Pero bukod dyan po sa nabanggit nyo, ang ganda actually, no, isang reminder din yan talaga sa mga judge na, yung mga senador po natin na tatayo bilang mga judges sa impeachment at trial. Pero bukod po dyan, attorney, ano nyo, ano po yung inyong maipapayo sa kanila? Kasi uh, let's take note din po dahil may mga uupo sa impeachment court na mga bagong senador, di ba? Tapos yung iba hindi talaga abogado at all. Uh, ano po yung inyong maibibigay na advice sa kanila?
Well, ar- aralin ho nila ang uh, kanilang tungkulin. At uh, malinaw ho naman yung konstitusyon, malinaw yung records ng Constitutional Commission, marunong, ma- malinaw ho naman yung rules of impeachment sa Senado, at uh, marunong, ma- malinaw ho naman yung mga sinumpaan nilang uh, trabaho. So, kung hindi ho nila alam yan hanggang ngayon, hanggang ngayon, edi ipaaral ho nila sa kanilang mga konsultant, mga abogado.
Mhm.
Ang dami naman nilang mga abogado diyan.
Mhm.
Lahat ho ng abogado alam yan. So magpa-advise ho sila para ho naman uh, yung tama, wasto yung kanilang kinikilos. Kasi nakakalungkot ho eh, yung, uh, yung uh, magsalita na lang sila na para hong salita sa kanto na lang na pwedeng mong bawiin bukas, di ho ba?
Mhm. Mhm. Mhm.
Huwag ho naman sana. Dapat ho marangal sila, responsable sila, at ipakita sa taong bayan na sila ay karapat-dapat na hukom. Ang hukom ho, hihintayin muna niyang marinig ang magkabilang panig bago magsalita.
Mhm.
Habang uh, dinidinig yung kaso, ang hukom hindi ho dapat nagdadaldal at nagpe-press release.
Mhm.
Dapat ho inaaral nila yon bago sila magsalita. Huwag ho yung pangunahan ang buong uh, proseso o kaya ang buong Senado.
Mhm. Ayan, ang ganda ng payo ni Attorney Cayosa. Anyway po, no, Attorney, para lang po di mas malinaw sa ating mga kababayan, kasi di ba pito yung articles of impeachment na ilalatag nga po ng House Prosecution Panel sa June two sa Senate sa Senada, sa Senado, sa Senate Impeachment Court. Ah, kahit po ba isa lang doon, um, kumbaga pwede na siyang mahatulan si Vice President Sara Duterte? Paki ano po, paki paliwanag po sa ating mga kababayan para po mas malinaw.
Doon ho sa impeachment, uh, kahit halimbawa dito sa kaso niya, uh, pito yung charges sa kanya. Kung ma-convict siya sa isa, convicted ho siya, tanggal siya.
Mhm.
Ka- ka- kaakibat kasi kasama ho sa conviction yung uh, pagkatanggal sa pwesto bilang vice-presidente at yung perpetual disqualification from public office, whether elected or appointed.
Mhm.
So malinaw ho yan sa konstitusyon, wala hong ibang parusa kundi yung dalawang yan, matanggal. So isa lang ho dun sa articles of impeachment na guilty siya, kahit dun sa iba hindi na siya guilty o kaya hindi na patuya, pat, patunayan, hindi na kumbinsi ang mga uh, two-thirds ng mga senador, eh basta merong isa na kumbinsi, tanggal ho siya sa pwesto.
Mhm.
Uh, malinaw ho yan sa, hindi ho kinakailangan lahat ng pito na yan.
Mhm. Apo.
Sa totoo lang ho, uh, yung mga nakaraang mga impeachment at kahit na ngayon, pwede hong yung iilan lang dyan sa pito ang uh, kanilang babalangkasin. Pwede namang i-withdraw na ng House of Representatives, ng prosecution, yung ibang charges.
Mhm.
Kasi mas maganda nga na unahin nila yung mga documented na, yung mga may hawak na silang mga resibo na peke, yung mga pag-aamin na publicly under oath, yung mga affidavit ng mga witnesses na nagpapakita na yung mga confidential fund, halimbawa, eh hindi ma-account.
Mm. Ah. Mm. Mm.
O kaya, ito naman sa S A L N, napakadali lang ho yan eh.
Ah. Mhm.
Papakita yung S A L N ng Vice Presidente, tapos papakita nila uh, yung mga nakatagong yaman na na walang, wala sa S A L N. O yan, pwede na ho siyang matanggal yan.
Mhm.
So ito yung mga dalawa na maaring uh, madaling patunayan.
Mhm.
Uh, pangat-, pangatlo, pwede rin ho yung kanyang pagbabanta sa presidente. Yung sinabi niyang nangontrata na siya, nang papatay sa kanya, sa presidente, sa First Lady at saka Speaker kung sakasakaling may mangyari sa kanya.
Hmm, okey. Mhm. Mhm.
Hindi ho <laughs> dapat yan ginagawa ng uh, Vice President.
Opo.
So ito ho, yung mga publicly known uh, maaring unahin nila.
Mhm. Mhm.
Yung iba, uh, pwedeng hindi na ho nila ituloy yun uh, sapagkat yun nga ho ang prinsipyo.
Hmm.
Isa lang sa mga paratang ang mapatunayan at ma makumbinsi yung two-thirds ng mga senador at ang taong bayan, siyempre, kasi nagmamasid tayo, eh, pwede na hong matanggal.
Mhm. Mhm. Opo.
Of course, due process requires na yung Vice President, eh siyempre, papakita din siya ng ebidensya niya o kaya argumento kung bakit wala siyang kasalanan.
Mhm. Mhm.
So, hindi rin ho natin pinapangunahan kung ano yung mga uh, magiging resulta.
Mhm.
But uh, ang maganda ho dito, meron na tayong preview dun sa mga public hearing ng House of Representatives.
Yes.
Oh. So, hindi ho naman may erase yun.
Opo. Mhm.
Hindi ho naman mga bagong ebidensya ang gagamitin.
Mhm.
Meron na ho tayong nakita at uh, na, na, na talagang nagimbal ho tayo dun sa mga nakita nating mga pekeng resibo o kaya yung mga tumanggap daw ng intelligence fund na hindi pala pinapanganak pa.
Mhm. Mhm.
O kaya yung mga kung ano yung pangalan, yung parehong pangalan, pero magkaiba ang pirma, tapos uh, parehong tao, pumirma sa iba't ibang lalawigan sa Pilipinas sa parehong araw, mga ganyan ba?
Mhm. Opo. Mhm. Mhm. Mhm.
So medyo, uh, yung kumbaga, meron na silang documentary evidence na plus yung pag-aamin din ng mga tauhan ng Vice Presidente na natawag dun sa mga hearing.
Mhm.
So ito yung ating uh, mga, kumbaga may, may trailer na tayo <laughs> noon eh.
Opo, mm.
So hindi na, hindi na masyadong uh, bago ito.
Mhm.
At uh, kung basahin ho ninyo yung impeachment complaint, thirty-one pages lang, very straightforward naman.
Mhm. Yes po. Opo. Kanina po, ah, hiningan ko po kayo ng inyong maipapayo sa mga senator judges, 'di ba, para po sa impeachment trial. Ah, ngayon naman po, ano po yung inyong maipapayo sa House Prosecution Panel? Bagamat sinasabi nila na patuloy, patuloy yung kanilang paghahanda, kumakalap sila ng mas marami mga ebidensya at mga testigo para po mas mapalakas yung kanilang kaso. Kung kayo po yung tatanungin, saan po dapat sila mag-focus?
Well, una, ang dapat i-focus nila, yung may hawak na silang mga ebidensya, yung matitibay, no?
Mhm.
Medyo nagtataka nga ho ako kung bakit sinasabi nila na kakalap pa sila ng mga additional ebidensya.
Mhm.
Uh, ang matinong prosecution ho, Bago ka magsampa ng kaso, sigurado ka na sa mga ebidensya mo.
Yes. Mhm.
Uh, hindi ho maganda yung, yung uh, uh, sistema na magsampa ka ng kaso tapos saka ka maghahagilap. Sa aking paningin, siguro naman ginawa ng mga congressman yan, tinignan muna nila at sapat na yung ebidensya nila.
Mhm.
Siguro ang ibig nilang sabihin, kung meron pang iba, hindi idadagdag namin.
Mhm.
Pero sana, huwag silang umasa doon.
Mhm. Mhm.
Sana, kung ano na lang yung uh, hawak nila noon, i-consolidate nila. Sa, sa totoo lang, mas maganda nga na hindi masyadong maraming mga testigo.
Mhm.
Ang importante dyan, dokumento.
Mhm.
At yung pag-aamin ng mga malapit sa Vice Presidente. Kasi grabe ho, talagang nagkalaglagan noon sa Quadcom eh. At ito, eh, hindi na basta-basta aatrasan kasi nga, sinumpa ang salaysay mga ito eh, under oath sila.
Mhm. Yeah.
Uh, ang problema lang ng House, yung iba, eh, nagtatago na sa ibang bansa.
Mhm.
Yung iba, ayaw nang umuwi.
Yes, opo. Mhm.
But sana hindi sila uh, depende lang doon.
Mhm.
Uh, uh, meron, saka meron ho yung C O A report eh.
Mhm.
Uh, hindi ho naman ito nanggaling lang sa House of Representatives. Meron ng naunang C O A report.
Mhm.
Yung C O A ho is an independent constitutional body.
Mhm. Mhm.
Very, very, uh, kwan ho yan, uh, very material at reliable yung kanila kasi hindi naman sila politiko.
Opo.
Yun po naman sa mga S A L N, dokumento lang ho yan. Uh, sana mabilis nilang masubpina yung mga bank records, mga uh, real property records.
Mhm. Mhm.
At uh, yan, ipakita nila kasi hindi ho rin pwede na yung prosecution eh, press conference lang ng press conference.
Opo.
Kinakailangan uh, obligasyon pa rin nilang kumbinsihin ang taong bayan at ang mga senador.
Mm. Mhm.
Hindi naman ito yung proof beyond reasonable doubt.
Mhm.
Ah.
Mhm.
Hindi ho criminal offense.
Mhm.
Hindi rin ho ito civil offense. It is uh, it is uh, a class by itself.
Opo. Ah, si ah, Vice President Sara Duterte po ba, Attorney Cayosa, obligado ho ba siya na ah, maging present, kumbaga physically present po doon sa magiging ah, Senate impeachment trial?
Well, hindi ho naman. Uh, pwede ho namang i-represent siya ng kanyang mga abogado.
Mhm.
Uh, so, uh, doon din ho sa rules ng uh, impeachment, hindi naman kinakailangan nandun siya. Kasi nga, kung hindi naman siya yung witness o tinatanong, eh hindi niya kailangan. Of course, kung gusto naman niya, eh, hindi naman siya <laughs> pwedeng pagbawalan.
Mhm. Mhm.
Kasi karapatan naman niya ng isang respondent o nasasakdal na makinig dun sa mga testimonya at makita ang mga dokumento laban sa kanya.
Mm, mm. And last question na lang po, Attorney Cayosa, may mga lumalapit na rin ho ba sa inyo from the House Prosecution Team o kahit sa depensa po, kumbaga mga abogado ni Vice President Sara Duterte seeking your help po ah, dahil talagang nalalapit ni ito, nararamdaman talaga natin na magkakaroon na ng impeachment trial po?
Well, I'm not at liberty to tell it publicly, uh, uh, but uh, mag- maganda rin uh, siguro na we remain where we are para tayo ay malayang uh, makapagpahayag kung ano talaga ang batas, ano ang jurisprudence, ano ang konstitusyon, para ho hindi lang yung uh, mga interested parties o yung mga kakampi ng magkabilang panig ang narinig.
Mhm. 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 Mhm.
Kasi nga kung minsan, naintindihan natin kung sila ang natatanong o yung mga spokesperson nila, <laughs> siyempre, ang sasabihin lang sa taong bayan, sa inyo, sa media, yung pabor sa kanila.
Mhm. Mhm.
Kung minsan, ini-twist pa nila either way.
Yes, opo. Mhm.
So I think um, meron ding pinapangalagahan tayo at binibigyan natin ng importansya yung kalayaan and the freedom to tell the truth though as it is, na hindi na kinakailangan i-slant mo para suportahan kung sino man yung uh, nag-engage sa'yo.
Mhm. Ayun. And with that po, Attorney Domingo Cayosa, maraming maraming salamat. Napakaganda po ng inyong mga paliwanag. Ingat po kayo palagi.
Maraming salamat. Magandang umaga po sa lahat.
At yan po si Attorney Domingo Cayosa, ang uh, dati pinuno ng Integrated Bar of the Philippines at isang constitutional law expert. Ayan, no. So sana
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.